Hello mga paps, good morning. Welcome po sa ating channel ulit, BertMoto ulit. Andito tayo ngayon sa Tumana. Manonood tayo ngayon ng karera. Andito kasi yung tropa natin na si Ivan Domingo. Sali siya ngayon. So, dito tayo manonood mga paps. Siyempre, kasama natin ang Team Alos Arep sa pangunguna ni Toan, Baba BertMoto. At kasama rin natin ngayon si Kuya Ambet. Yan, dito tayo magpa-park. Pwede yata dito pumark. So, hindi natin alam kung anong category sasali si Ivan Domingo. Yung tropa natin na si Tutoy. So, yan, dito gaganapin yung karera. Yan, sa ngayon, makikita ninyo, may mga tent dito. Yan dyan na, inaayos na nila yung mga motor nila. Apat kami dapat ngayon eh. Nawala yung isang kasama namin. <laughs> Wala na yun si Kuya Odi. Ano, hinataw ng hinataw ni Anto eh. Yan, so dito tayo ngayon sa Tumana. Bago dumating doon ng tulay ng Tumana, yan, may parang subdivision wood, parang Woodridge. Papasok kayo pakanan. So dito yung laruan ngayon mga paps, dito yung karera nila. And mamaya, check natin yung mga motor na sasali and then check natin kung pupwesto yung tropa natin na si Ivan Domingo or si Tutoy Kalikot. So ito mga paps, ito si Tutoy. Yan, si Ivan Domingo. Ito yata yung gagamitin niyang motor ngayon. Actually, ito naman yung lagi niyang ginagamit na motor. Raider 150. So siya na yung rider, siya pa rin yung mekaniko mga paps.
Kaya na-testing mo yung pag ano, pag-copy mo, tapos pag mo yung clutch with your hand.
Pasok daw.
So, ito yung race track mga paps. Yan, yan yung race track.
Bomba pa lang. Yari kayo.
Iniwan, sama-sama nyo, tapos iniwan mo to.
Iniwan nyo eh.
So, ano masasabi mo to?
Bilis kayo di.
Sabi ko. Puta, nagwiwili to. Nakita mo, nagwiwili.
Ang sprocket natin eh, 42.
Anong set ng sprocket, oy?
Kailangan sana natin 45. Eh, naka 42 tayo. Hirap bumunot.
Ayun lang mga paps ha. Medyo may problem daw si Ivan sa sprocket natin.
Patayin pa rin natin yung best natin, siyempre.
Ayan, siyempre, palag-palag pa rin daw yan kahit na wala tayong 45.
Ito, nakakaliw dito ah. Hindi ko alam kung sino yung ano eh. Malambot pala yung gulong nila eh, no?
So, ayan. First time natin na itong pumunta sa ganitong race. Basagan pala ng eardrum dito, mga paps, pag nandito kayo. <laughs> Ayun na, naantay namin mga paps. Si Ivan Domingo o si Tutoy Kalikot. Trial pa lang to mga paps, trial.
Wala mga paps. Nasa unahan ng tropa natin si Ivan. Pag-pray lang natin na wag sana maaksidente para makuha niya tong ano na to. So kalaban niya mga sniper tsaka raider din mga paps. Hindi ko lang alam kung anong category si Ivan mga paps eh. Pero ayan siya, nasa unahan. Ayan na mga paps. Warm up, warm up pa lang yan, warm up. Pagtapos ng warm up, yan, start na yan mga paps. Ikot lang sila ng isang ikot.
Nakaka-nervous, nagpapaiwan eh.
Kumakaway-kaway pa, kumakaway-kaway pa si Ivan.
Mali pa eh, no?
Papaiwan, nakaka-nervous. Ang puta, baka mamaya ganun gawin nun eh.
Kumakaway-kaway pa si Ivan sa atin mga paps.
Yan, natuwa. Natuwa siya, meron na siyang ano eh, may cheerer siya eh.
Oo.
Ngayon, no?
Tagal na kami inaaya kasi manood ng laro niya eh. Ngayon lang kami nakapunta. Tsaka pinagbigyan tayo, hindi umulan mga paps.
Rider, no? Ito yan.
Raider. Good luck, good luck Ivan, good luck. Maganda, mauna agad sa tayo sa kurbada mga paps.
Ilaw mo yun?
Umilaw to. Nagkaroon ng aberya mga paps. Mukhang hindi umilaw to. Yan, dapat iilaw kasi yan mga paps.
Kuya, basta to, oh. Buhay na buhay.
Shoutout kay Toan! Mamaya pag pinalit tayo, sana may rito si Tutoy para makuha na natin.
Pero hindi man yung mga ganito eh. Paminsan-minsan
Yan na mga paps. Pagka nanonood ka pala ng ganito at may tropa ka, medyo nakakakaba rin mga paps. Paps, start na! Good luck! Good luck, Tutoy! Nice! Takot na tayo! Takot na tayo mga paps! Takot na tayo! Takot na! Nice! Malayo agwat! Malayo! Layo mga paps! Layo na ng agwat! Inabot pa yung huli! Inabot pa! Last two laps mga paps! Last two laps! Nauna tayo! Ang layo ng kasunod!
Layo ng kasunod. Nag-aantay na nga lang si Tutoy. Nag-ano na lang. Nagre-relax. Ayan o.
Ilan na, ilan na?
Last lap. Last lap, last lap, mga paps. Last lap. Last lap, last lap. Talo na tayo! Panalo tayo, mga paps! Panalo tayo!